Isa ka din ba sa namomroblema na bagsak ang performance sa professional dashboard dahil puro negative na at pulang-pula na rin ang kulay ng mga ito? Tapos nag-iisip ka na rin ng mga negative na baka dahil sa namumulang dashboard mo, eh hindi ka na mai-invite sa content monetization. Naku po guys, huwag kang mag-alala dahil ang content monetization ay hindi bumabase kung ano ang nilalaman ng ating dashboard, kundi ang pagiging consistent natin sa pagpo-post ng mga engaging content. Kapag nakita ni Meta na consistent ka at puro original and high quality yung mga content mo, kahit namumula pa yung dashboard mo or kakaunti pa lang ang followers mo, bibigyan ka niyan ng invitation para sa content monetization tools. Pero kung lulubog lilitaw ka naman, yung tipong mag-post ka lang kung kailan mo gusto, tapos yung mga pinopost mo pa eh puro unoriginal content, naku po, malabong imbitahan ka ni Meta kapag ganito ang ginagawa mo.